Yun, hello mga idol. For today's video ay napag-usapan namin ng mga tropa na pupunta kami sa palengke dito sa malapit sa amin para makabili kami ng panghapunan. Ito pala yung ano namin, lugar kung saan kami nakatira dito sa Pasay mga idol. Mabilis lang dito kasi yung mga jeep, one ride lang papuntang Quiapo, Baclaran o dun sa Kalaw na ina-applyan namin ng mga agency malapit doon. Yan, dito kami dadaan mga idol kasi nakakatamad na laging bumibili ng mga ulam at mahal yung mga ulam dito sa malapit sa amin mga idol, kaya bibili na lang kami para lutuin namin.
Yes!
Dito banda mga idol, papunta to nung Vito Cruz Station. Yan sa may kabila na yan, Bangko Sentral malapit. Tapos dito naman sa may kanan ko sa Vito Cruz Station. Yan yung mga kasama ko mga idol. Malayo-layo rin yung lakarin namin mga idol. Tamang papawis din to kasi laging nakahiga lang. Nag-aantay sa update ng agency namin. Madadaanan pala namin dito mga idol yung ano dito, Philippine Sports Commission, PSC. Dito kami malapit. At saka itong Rizal Memorial Sports Complex. Papunta itong ano mga idol, papunta sa Leveriza Market. Shoutout nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa ating videos dyan. Yan, malapit na kami mga idol at saka konting ano na lang dito. Dito may sa Quirino Avenue mga idol, papuntang Taft. Dito kami dumaan. Maya-maya na ay makarating na kami dun sa palengke kung saan kami bibili. Shoutout nga pala sa kasama ko dyan mga idol na mabilis talaga maglakad. Nahuhuli kami talaga. Parang ano to, sanay sa kanila. Siyempre, magtatagalog muna tayo dito mga idol kasi nasa Manila tayo eh. Yan mga idol, malapit na kami. Ito na yung papasok sa palengke nila. May mga prutasan din dyan, malapit. At saka napag-isipan namin na bibili na lang kami ng karne na baboy mga idol. Sabi nila mag-ano daw kami ngayon, yung humba. Word ng Bisaya na humba.
Dito na nga kami ng mga idol, titingin kami. Mas mura pala dito mga idol kasi 300 lang yung per kilo. Doon sa may malapit talaga sa amin, nasa 400 o 380. So tiyaga lang talaga sa paglalakad dito at mahal talaga ang bilihin sa Maynila. Bibili kami ng isang kilo mga idol o mga isang kilo at kalahati kasi marami naman kami sa boarding house. Yan, pinaano na rin namin. Pina hiwa-hiwa na rin namin para marami. Kasya sa lahat ng tropa. Shoutout nga pala mga idol sa lahat talagang pumapalo sa akin na follow naman kayo dyan para sa suporta sa ating page. Dito yung market nila dito sa may Leveriza mga idol. Tapos bibili rin kami ng mga rekado natin para gamitin mamaya. At yun lang muna mga idol sa video na to. Maraming maraming salamat sa lahat at ingat. God bless mga idol.